Dahan-dahan, baka yung mahulog dyan sa palayan.
Baka sumabit ka dyan sa tali. Bakit?
Hulog kayo dyan sa palayan. <laughs> Tindig kayo dyan. Ay! <laughs> Doon, tindig kayo doon sa gitna para makuha yung view doon sa bundok. Oo, yan, dyan. O, sige na. Lakad na. Dito. Oh, tumakbo mo, may nahulog ka pa dyan. <laughs> Ano, napagod ka ba?
Hindi.
Dat doon ka sa gitna ng palay naglakad eh. <laughs>